Ayan o, nagbubuhol-buhol siya oh. Itong chinachap-chop kong ito ay kwanto. Yung mga dahon ng saging. Tsaka spinach. Oh, ayan o, nagbubuhol-buhol. Mayroon siyang apat na talim. Ayan. Okay, alright. Tapos hugasan natin. Wala. Tanggal yung connection. Tanggal yung connection. Yan, paglinis. Yan siya. Ito yung original. Ito, dalawang ito. Saka ito. Eh, nabali. Kaya nag-modify na lang ako ito. Stainless. Yan siya. Ito, apat na talim ito. At saka ito. Apat yan. Plus ito. Yung brace niya ito. Hindi kasama ito. 500, 485 yata ito. Hindi kasama ito ha. Tsaka yung drill. Yan, nag-harvest kagabi. Nag-harvest ng itlog.
Rhode Island Red at saka Androlop. Mas lamang ang ano dyan. Mas lamang ang Rhode Island Red na itlog. Pang ano yan, pambenta. Pambenta yan. Kasi may nakasalang sa incubator eh. Kaya ibebenta na lang yan.
Ngayon wala na. Hindi na magiging sisiw yan. Lilinisan yan tapos lalagay sa tray. Pambenta. Pangbenta ba? Pambenta. O kaya pampirito, panlaga. Ganyan. O, diba? Coming from the poet of chicken. Eggs.
10. 11 o'clock in the morning. Ayan o. Kalakasan ng init. O, ayan yung mga manok, mga ano. Oh, nauhaw din sila oh. Uhaw na uhaw sila. 11:10. Buti na lang at may kawayan dito. Ayan oh. Ayan sila oh. Ang nasa lilim ng kawayanan. Ayun yung iba, yung maliliit, yung native. Yun. Sa ilalim ng tricycle. Oh, mas presko sila dun oh. Ayun oh. Lalim ng tricycle. Oh, ayan. Ah, dalawa pala yung naroon, dalawa. Dalawa yung naroon yun. Yung dalawa nandun sa tayo. Oh, ayan sila. Yung inahin, ayun. Itlog. Naglilim. Yan, naglilimlim. Yan. Ito, dito ako may pag-asa siguro. Kasi dito sa dumalagang ito, ang dito sa anim na ito, malamang ang babae dito tatlo. Tatlong lalaki, tatlong babae. Ayan o.
Yan, yung mapupulang yan. Lalaki yan. Ito. Ito, at saka yan. Yan. Isang yan. Babae yan. Yan ang mangingitlog. Itong Brahma, hindi pa umiitlog itong Brahma, yun, oh. Brahma. Tignan natin kung may itlog siya rito. Wala yun, walang itlog. Mahina siyang umitlog. Lilinisan ko sana itong kawayan. Kaso lang, mainit eh. Silbing silungan kako yan, oh. Lilinisan ko sana eh. Eh maganda eh, oh. Meron silang silungan. Oh. Oh, ayan, oh. Lilim ba, lilim. Ayan, silungan nila, ayan, oh. Oh. Kaya maganda rin yung merong kawayan eh. Kung ang balak ko kasi dito, patayin yung kawayan eh. Gaya rito. Ito yan. Yan, pinatay na yan, yan. Inabutan ko yan noon, may mga ilang piraso pa yan. Pero wala, inubos ko na rin. Yan sila. Ito naman, ititrim ko lang, ititrim lang. Ito, to, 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 to. Ito. Aalisin lang yan. Kasi mahaba na eh, no? Sumasabit na sa mata. Titrim lang. Mano yung dalawang yan? Binili? Nabili na yung dalawang itlog? Dalawang itlog, nabili yun? Ayun, nabawasan na, oh. Dalawang itlog. Ayan.
22, ginatang ng gini.
Lalo na kang noodles. Nabawasan na raw. Ay, bumili na. Ayan. Kagabi yan, yung kagabi yan eh. Kasi naghahanap din ng native, native. Ay, ko lang. Ewan ko may itlog ngayon. Kasi kahapon ko lang kinuha eh. Kaya mas pabor ako dun sa ano, itlog. May merienda muna. Bago magsimula uli mag-chop-chop. Chop-chop ng ano, pakain sa manok.